Sunflower number cake tayo for today's video. Hi Sisi! Isa na namang napakagandang cake ang gagawin natin for today's video. At dahil summer, saktong-sakto yung theme ng cake na to. Grabe, napaka-pleasing sa mata at ang ganda-ganda talaga ng yellow color. At dahil hindi ako gumamit ng number silicone molder kahit meron ako, for the cut tuloy ang person ngayon. Bali, ito pala ay mini number cake. Actually, yung order ni ma'am ay size 6, pero naging size 8 yung length dahil hindi ako gumamit ng molder. Ang flavor pala ng cake natin ay vanilla chiffon. Naglagay na pala ako dyan ng simple syrup para magstay moist yung cake natin. Then sa pagpipe ng icing natin, para maging maganda yung resulta, gumamit ako ng round piping tip. Sa paggawa ng number cake, pag naglagay ng icing, inuuna kong sundan yung lines ng number sa labas and sa gitna para hindi masira yung format ng number cake. Kapag kasi hindi inuna sundan yung lines ng number cake, may tendency na magiging magulo yung format ng icing or ng number cake. So yan ay isang tip para maging maganda yung paggawa ng number cake. Nakakatuwa nga dahil nagustuhan ni ma'am yung cake natin and nag-feedback si ma'am na ang sarap daw ng cake. Kaya thank you so much po, Ma'am Maria, for trusting us. Yung mga toppers pala na nilagay ko ay gawa sa fondant. And gumamit lang ako ng silicone molder para naman sa macarons and sunflower. And ganun din sa diamond heart shape and sa mini chocolate bar. Nagpipe lang din pala ako ng mga icing sa likod ng mga toppers para hindi naman sila masyadong lubog. And syempre, for final touch, maglalagay na lang ako dyan ng gold dragées. And syempre, hindi mawala ang Djhorlicious logo. Grabe, sobrang ganda ng mini number cake na to. At kung nagustuhan nyo nga rin itong cake na ginawa ko, pa-rate na lang 1 to 10. Ito na ang finished product. Tapos na tayo. Thank you so much for watching. Babush!